N C R P O Chief, tuluyan nang sinibak sa serbisyo ang sampung pulis na nahaharap sa iba't ibang mga kaso. Naritong news scoop ni Judith Estrada Larino.
Sinibak na sa serbisyo ang sampung pulis na nakadestino sa National Capital Region Police Office o N C R P O na sangkot sa iba't ibang kaso. Sinasabing dawit ang mga ito sa iligal na pag-aresto, arbitrary detention at pagnanakaw sa apat na babaeng Chinese national sa isang Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Parañaque noong nakalipas na Setyembre. Kabilang sa mga tinanggal sa serbisyo sina Lieutenant Colonel Jole Tutor uh, Guevara, Major Jason Domingo Quijana, Major John Patrick Osales Magsalos, Captain Sherwin Clete Limbawan, gayon din sina Executive Master Sergeant Arsenio Valle, Corporal Rexes Claveria at Staff Sergeant Roy Pio Quinto, Mark Democrito Danilo Desder at Christian Corpuz. Epektibo ang dismissal order ng mga ito noon pang February twelve at naharap sa mga kasong grave misconduct, grave irregularity in the performance of duty, less grave neglect of duty, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.